Meron na po tayong kinreate na special investigation team na tututok po dito sa mga kaso na isasampa po natin, particularly doon po sa sa pinaniniwalaan natin na nagkanlong po dito kay Pastor Quiboloy magmula po nung naglunsad po tayo ng police operation. Uh, there were already names doon po sa mga listahan. But antayin po natin, ma'am, yung formal uh, pagsusumiti po niyan at dadaan din po kasi yan, ma'am, doon sa D C twenty kung saan meron po tayong uh, active coordination sa D O J for purposes po ng, uh, ng uh, pagpa-file po ng kaso kasi gusto po natin na talagang malakas at airtight po yung isasampa po nating kaso. And without uh, preempting po kung ano po at sino-sino po ang mga ito, we will be uh, making it public as soon po na maisampa po natin ito.
Ma'am, mga ilan po ito? At saka, if ever, saan po isasampa ang kaso?
Uh, sa ngayon po, ma'am, ay wala pa po tayong detalye kung ilan po ito at kung saan saan po, kung saan po ba ito isasampa, kung sa Davao po ba o dito po sa D O J. But suffice to say, kausap ko po personally kanina si uh, General Torre at uh, hinahanda na po nila yung uh, uh, mga kasong isasampa po laban po dito sa mga sa pinaniniwalaan po natin na nagkanlong po kay uh, Apollo Quiboloy at iba pa pong akusado.
Ma'am, yung, yung special team po ba na mag-iimbestiga ay manggagaling sa C I D G?
Yes po, C I D G po ang magli-lead po ng investigation uh, at siyempre kasama po natin yung uh, mga personnel po ng Police Regional Office eleven po.
General Fajardo, we understand you cannot divulge that information, but can you just at, give, at least give us an, uh, an idea na does this include yung mga people from the service, itong mga kakasuhan? We know we do, you don't have, you cannot give the numbers yet, pero are they all civilians? Meron bang nasa serbisyo? Uh, government, yes, government officials?
Uh, definitely po ma'am, dun sa side po nila uh, may mga identified po na mga K O J C uh, mga officers po at uh, kasama ni siguro yung mga legal representatives po niya who were very vocal from the start na wala po doon sa loob si uh, Pastor Quiboloy, but uh, alam natin na nakita po at uh, na-corner po doon sa loob. So probably without naming names, so siguro ito yung mga nakikita na natin na mga pangalan at mga nagsasalita talaga na sabi ko nga very vocal na sinasabing wala doon na they might be included po dito po sa kasong uh, obstruction of justice. But then again, sabi ko nga, antayin po natin ma'am yung final po nagpa-file po ng kaso para uh, malinaw po kung sino-sino at ilan po yung masasampahan ng kaso. But definitely po ay magsasampa po tayo ng kaso in the coming days po.
Ma'am, may dalawa pa daw biktima over the weekend na sinasabi na magsasampa din ng reklamo. Ah, kamusta na po? Nagpunta na po ba ito sa Pro eleven? Or sa
Nakausap na po initially itong uh, dalawang uh, sinasabing biktima na nagpahayag po ng kanilang uh, uh, intensyon para magsampa po ng kaso laban nga po dito kay uh, Apollo Quiboloy na sinasabing isa sila doon sa mga nabiktima at uh, ginamit po habang uh, mula nang sila ay musmus pa po. So dinodokumento lang po na nat- natin yan at uh, again, uh, considering na very delicate po itong uh, Itong uh, kaso po na ito, we really cannot give uh, too much information so as not to to really preempt at uh, takot kasi yung mga bata. For one, takot yung mga bata kasi baka, yun nga, yung panakot sa kanila na Angels of Death ay baka sila ay uh, habulin pati yung kanilang mga pamilya. Kaya panay yung pag-assure ng uh, P N P na tutulungan sila at uh, nakita naman nila yung efforts natin, hindi tayo tumigil na para hanggat na mahuli natin si Apollo Quiboloy. At malaking bagay na nasa kulungan ngayon si Apollo Quiboloy kasi yun yung nagbigay sa kanila ng lakas loob na lumapit sa P N P ngayon dahil uh, akala nila ng una ay talagang uh, uh, wala nang mangyayari dahil sa sobrang takot nila. But ngayon na nasa kulungan na si Pastor Quiboloy at iba pa, ito yung uh, sinasabi nilang uh, kahit paano ay nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob para humingi ng tulong.
Ma'am, corrobor ah, corroborative ba yung mga statements ng victim? I mean, uh, from one statement to another, are they similar? Yung mga kwento nila?
Yung mga unang revelation po nung, uh, nung uh, complainant po dito sa mga existing kaso ay halos pareho ang kwento in terms ng paano sila pinangakuan na supposedly ay papag-aralin, sila ay uh, aalagaan, and yet, yun nga, as early as uh, twelve, thirteen years old ay inumpisahan na yung paggamit sa kanila at yung pananakot nga, at uh, halos similar yung, uh, yung uh, ginawa sa kanila dito sa mga nauna nang nagreklamo. So doon na, dito natin makikita may pattern of abuse. Yung uh, nangyari before dun sa mga unang nagsalita ay halos the same. In fact, ang sinasabi nga nila dito sa mga bagong mga biktima, may mga binigay silang mga pangalan na mga kasamahan pa nila na nasa loob pa, pero natatakot lumabas dahil nga unang-una ay uh, tinatakot sila, pati yung kanilang mga pamilya. Kaya patuloy nga yung ating uh, pag-apila doon sa mga nakakarinig at makakapanood sa atin ngayon na doon sa mga nabiktima pa, uh, gusto nating ibigay sa kanila yung assurance na huwag silang matakot magsalita dahil hindi lamang P N P yung tutulong sa kanila, iba pang ahensya ng gobyerno para siguraduhin yung kanilang kaligtasan.
Ma'am, na-verify na natin yung Angels of Death.
Ma'am, any update doon sa ano?
Uh, yung Angels of Death po ay definitely hindi lang siya figurative speech. Existing itong mga tao na ito at may mga ilan na po tayong na-identify na mga pangalan. Kausap ko kanina si General Torre at uh, uh, hindi lang natin muna maibigay kung sino itong mga to. But what is, uh, what is certain is totoo itong Angel of Death na maaaring ginagamit nga parang panakot doon sa mga biktima natin.
So, tao sila, ma'am, armado.
Yes. At uh, yan yung initial natin gagawin ngayon na We will be requesting the Firearms Explosive Office for the uh, revocation po ng kanilang L T A P at firearms registration po.
Ma'am, may, may, L, may L T A P. So, legal po yung mga sandata, yung mga armas.
So titignan natin ngayon, may mga pangalan po tayong mga sinasabi si General Torre. So i-check nga po natin doon sa uh, F E O kung meron nga po itong mga existing L T A P at saka kung registered yung kanilang firearms. If uh, meron pong L T A P at uh, registered yung kanilang mga firearms, ang una natin gagawin is to request for the revocation. But for purposes of uh, filing the cases against them, so kailangan nating idokumento po yon.
Ma'am, masasabi na ba natin na private army to ni Pastor Quiboloy?
Well, private army in the sense na they're taking orders from Apollo Quiboloy, definitely, kasi sila nga ang ginagamit para panakot dito sa mga sa mga batang ito. At sabi ko nga, may, may meron silang nilabas na parang pahayag na parang yung freedom, parang freedom to choose and will to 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 follow. Ang sasabihin natin na sinasabing ang binibigay sa kanila ay uh, meron silang freedom para para sumunod at uh, gawin ang tama o mali. Pero sa isang bata, sa isang twelve-year-old na kid, kahit uh, mali yan, sa sobrang takot at indoctrination sa bata at pagbe-brainwash, sa legal na aspeto ay uh, minor cannot give a valid consent.
Ma'am, yung
So kahit pa pumayag yan, bata yan, ay papasok pa rin yan sa kaso ng uh, uh, child molestation, child exploitation, and worse, human trafficking.
Ma'am, na-quantify na ba natin gaano kalaki itong Angels of Death?
Well, sa ngayon, sabi ni General Torre sa akin kanina, they have initially some names. So, bine-verify nila kung ano yung mga background ng mga tao na ito. At uh, gusto lang nating i-document kasi mahirap kasi na magsabi tayo ng mga ibang mga detalye because ang ating apprehension is uh, we might be preempting, we might be releasing uh, some information na maaaring uh, magamit nila para madepensahan yung sarili nila at uh, at ika nga, mawala yung mga ebidensyang inaasahan nating makukuha at magagamit natin for purposes of filing the appropriate charges against uh, this is in these individuals na initially ay na-identify na ng Police Regional Office eleven.
Ma'am, mas,
Ma'am, kasama na dun sa investigation kung meron sila bang involvement sa ilang mga krimen.
Kasama na po yun sa background check natin. Kung uh, ito bang mga initial na pangalan na nailista nila General Torre ay may mga previous records as well as yung check nga kung may mga baril pong nakapangalan uh, under their names po.
ma'am, is there effort to do rescue operations sa area since may mga reported na ang dami pa po mga biktima doon sa loob?
Pinag-uusapan po ngayon yan, ma'am, yung uh, possible uh, rescue operation na po pwede po nating uh, gawin dahil nga according dito sa mga biktima na nakaalis na ay uh, marami, marami pa silang mga kaibigan doon at mga mga nakasama nila doon sa, sa ordeal nila na nandun pa sa loob at natatakot. So we are now uh, actively coordinating po sa concerned na uh, agencies, particularly the D S W D po.
Ma'am, kasama yung dalawang bata na Bago na nagreklamo. Ilan na po lahat yung na, ito, na idokumento ng Davao Police?
Ang alam ko po ay uh, may lima na pong na-interview ang uh, Police Regional Office eleven at uh, yung dalawa nga po dito na bago po ay uh, willing po, willing po na mag-execute po ng affidavit po. So nasa pangangalaga po sila ngayon ng Police Regional Office eleven po.
Kasama na po yung lima, ma'am.
Sorry, ma'am. Yung dalawa kasama na po sa lima.
I understand po, kasama na po doon. Sa ngayon po ay nandun po tayo sa proseso na dinodocuments po natin. Like, like we said nga po na uh, madaling magkwento, pero kapag ka ito ay i-reduce na natin into writing at uh, yung pagkukwento ng bata, dahil uh, ang bata ay pag nagkwento yan, dapat kailangan din ng social workers dyan, kailangan din natin ng mga women sa uh, police natin para mas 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 magaang sila magkwento. Iba kasi yung kwento kung lalaki po yung uh, mapapagkwentuhan po nila. So eh, these are the the things we are considering na dapat ang uh, humahawak na po sa kaso po na ito yung ating uh, Women and Children and Protection uh, Center po.
Ma'am, yung dalawang bago, minor po ba sila?
Uh, what is definite po ay nangyari po yung mga nangyari sa kanila habang sila ay musmus pa. Meaning mga twelve, thirteen years old hanggang sa nagkaedad na po sila. Nagsimula po yon. That's why medyo hindi tayo makapagbigay ng ano, makapagbigay ng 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 clue ah, saan sila, anong itsura nila, meron ba silang lahi, because uh, this might uh, be used para ma- ma-identify po sila, at yun ang iniiwasan natin sa ngayon na ma-identify sila kung sino-sino itong mga ito at para hindi rin matakot. Ang apprehension kasi natin, ang sinasabi nila, may mga binibigay na silang mga pangalan at meron silang contact doon sa mga kasama nilang na nandun sa loob na hanggang ngayon ay natatakot kasi tinatakot pa rin sila. So ayaw nating mangyari yon na tuluyang umatras itong mga bagong biktima. Ang gusto nga natin ay ma-encourage natin sila. So yung mga nandun pa sa loob na hanggang ngayon ay natatakot ay pwede po silang makipagtulungan doon po sa mga kakilala nila na nasa labas para possibly po ay ma-rescue po sila doon sa loob po.
Atter-
Ma'am, loob ng K O J C compound, ma'am?
Yes.
I'm sorry. Attorney, what, what's hindering the children from complaining? Yung parents nila nasa loob pa po ng K O J C?
Yung mismong mga pamilya nila ay miyembro din po ng K O J C. At kaya po sila natatakot doon sa Angels of Death dahil hindi lang sa kanila sila sasaktan, hindi lang sila ang i-harm, including po yung kanilang family members.
Ma'am, any reaction doon sabi ng D O J, yung mga kaso may kinalaman kay Quiboloy, ililipat na lahat dito sa Metro Manila?
That is uh, welcome development po kasi yun naman po, uh, we are actively again coordinating and cooperating with the uh, D O J kasi sila naman po yung tumatayong uh, prosecutor, particularly dito po sa kaso sa sa nakapending sa Q C at pati sa Pasig, because uh, Uh, it will defeat the purpose po kasi kung doon tayo magpa-file ng mga kaso kahit nandun, andun yung mga complainant kasi alam natin na nandun yung impluwensya niya. That's basically the reason kung bakit nag-request po ang D O J at nag-petition ng D O J before the Supreme Court na ilipat lahat ng kaso. And this includes future, future cases involving Quiboloy na dalhin lahat sa Metro Manila para wala po silang impluwensya. Neutral ground po ang gagawin po natin para we make sure we can, uh, attain justice for the victims po.
Ma'am, ibig bang sabihin nito, lahat ng kaso pag-iisa-isahin na? Dahil doon sa venue.
Hindi naman po. Ibig sabihin lang po, yung venue lang po, yung venue po. Kasi ang una po, kung initially, kung nangyari pong lahat ito sa Davao po, ang, uh, initially dapat, uh, ang jurisdiction po kung saan nangyari ang kaso. At dapat R T C po yan. Normally po, dahil ito involves child abuse at ka-, ta-, trafficking, normally ang humahawak po niyan is yung mga family courts po. Kaya inilipat po dito, ang inilipat lang po yung venue, yung lugar. But R T C pa rin po, family court pa rin, R T C pa rin po yung humahawak.
Ibig sabihin, ma'am, ah, may panahon na ililipat din pati yung mga victims.
Ma-, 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 that would be possible po at sa tingin ko yun po yung magiging ideal na ialis po sila doon sa Davao para they will also feel na, na safe pa rin po sila. And in fact, I understand may mga pronouncement na rin po yung D O J na welcome po sila para ipasailalim sa Witness Protection Program po itong mga biktima po to ensure their security and safety po.
Attorney, ilan ang kaso ni Pastor Quiboloy sa Davao alone po, na doon na i-file po?
Yung pong dalawa dito sa Q C, Quezon City po na, ah, child abuse at saka other, ah, sexual abuse, plus yung dalawang two counts po ng, ah, qualified, ah, human trafficking na sa Pasig, Pas-, Pasig po. So apat po yan. Ah, iba, iba pa po yung mga, ito pang mga kaso na ipine-prepare po natin ng mga bagong kaso po.
Sino po yung nananakot, General? You mentioned earlier na yung mga nandoon, may nananakot pa sa kanila. Sino ho yun? Have you identified or
Sinasabi ng mga batang na interview, ma'am, ay mga, ito daw po ay mga, sabi nga nila, if you, they, if they will break yung code of secrecy, hahabulin po sila ng mga angels of death po. So ito nga po yung, ah, ina-identify natin. Nung una nga ay baka sinasabi nga natin, baka figurative lang po itong pananakot. But now, sa initial investigation, at sabi ni General Torre sa akin kanina, nung kausap ko personally, ay may initial na po silang mga pangalan na maaaring miyembro nitong sinasabi na Angels of Death na ginagamit para takutin at, ah, at, ah, saktan itong mga mag, ah, mag, ah, magdi-divulge ng mga secrets nila na nangyari doon sa loob ng K O J C building.
apart from testimonial evidence ng mga with, ng mga victims, General, what else does the P N P
Antayin po natin, ma'am, kung uh, once maisampa po yung kaso. Uh, kaya nga po we are actively co- cooperating, coordinating nga po sa D O J.
Meron.
Uh, under D C twenty po kasi yung uh, conduct po ng evaluation and uh, case build-up po ay kailangan nating pagdaanan yon kasi titignan ng prosecutor, hindi na lamang po kasi probable cause yung ating uh, tinitingnan ko ngayon, kundi yung prima facie, prima facie evidence and reasonable certainty of conviction. So mas mataas po yung level po ng ebidensyang gusto po natin na uh, ma- ma-evaluate po ng uh, D O J kasi ang gusto talaga natin, hindi tayo hihinto sa pagsampa lang ng kaso, kundi ang gusto natin ay talagang uh, makonvict itong sina Apollo Quiboloy at iba pang may kinalaman dito sa pang-aabuso sa mga, mga bata na nagsasabi na sila ay inabuso ni Pastor Quiboloy.
Ma'am, kamusta po yung transfer natin ng Friday dun sa apat na kasama ni Pastor Quiboloy? Kasi we, we heard meron silang M R, no, para po dito manatili sila sa custodial facility, pero ano pong nangyari?
Well, in-explain naman po natin sa kanila on the part of the uh, custodial facility ay uh, mayroong order na lumabas directing them na i-commit at i-turn over yung uh, custody po nitong apat na kapwa-akusado ni Quiboloy na ilipat sila at i-commit dito sa Pasig City Jail. Uh, lumagpas yung uh, lumagpas yung office hours, walang natanggap na panibagong uh, order ang uh, custodial facility. So ang ang uh, kailangan nilang sundin ay yung uh, unang inilabas na utos ng korte na ilipat sila. So yung sinasabi nilang M R ay hindi pa naman po na-resolve yun ng korte. So ang magpe-prevail pa rin po yung unang korte, unang order na inilabas na il- dapat ilipat sila immediately. Uh, kaya lang po na-delay yung paglipat nila because they have to attend yung uh, video conferencing na arraignment nila sa Quezon City. So immediately after matapos po yon ay uh, tinransport na rin po sila sa Pasig City Jail.
Na-check po sila, ma'am. Ah,
Yes po, they undergo the same uh, process po. Nagkaroon po doon ng uh, mugshot uh, taking, uh, nag, uh, nag-fingerprint din po sila doon, chinek din po yung kanilang mga gamit at uh, at uh, pinagsuot na po sila nung yung uniforme po nila na na oh, na yellow po na may tatak po na B J M P. So as of uh, mga five fifteen, five thirty ay na-turn over na po sila sa jurisdiction po ng B J M P uh, Pasig City Jail po.
so ngayon, ma'am, wala pa pong resulta yung M R na sinasabi natin. As of
Wala pa po, wala pa po kung uh, ano po ang magiging desisyon po ng uh, korte po.
Thank you.
Ma'am? Ma'am, na-address na ba ng P N P yung reported presence ng mga Army Reservists and militiamen sa Davao who are serving as bodyguards of Pastor Quiboloy amid the possibility na some of them could be members of the so-called Angels of Death?
Kasama po yan, sir, sa iniimbestigahan po ng P N P po to, to, to establish and ascertain whether any of these uh, reported reservists are serving as member nitong uh, Angel of Death po.